Ito, tingnan ko yung nanganak ko na ano, baboy ramo. Ito, masisigla na. Yan oh. Ayun oh, maliliit. Ito, ito yung mga anak niya sa loob. Ayun oh. Ayun, eh, ano mo. Yun, di na maano. Ito na oh.
Oh,
Ito, maliliit na anak. Ito na. Ito. Ito, takbuhan. Yan na, nakasunod.
Parang mga daga.
Ito pa, yan, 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 sa paa mo.
Lumapakan niya.
Yan na.
Oo.
Yan na.
baka maapakan mga pa.
Ito pa, ito pa. Ito na.
John?
Oh, iba ito.
Salang pa, nito gusto.
Ayun oh. Pa dito.
Tagain mo, John.
Ito yung ginawa niyang bahay, oh. Oh, yan,
Bara ni John, ko men.
Hello.
tapos na ito pa.
Ang cute. Ayun na sila dito.
Halika, yan yan.
Tumaw na John.
Karanso, yung ginawa niya na bahay para sa mga biik niya. Yan oh, tinambakan niya ng kugon, tsaka may butas. So pag umulan, dyan sila nagatago.
Parang hindi ka na.
So yan oh, ganda. Magaling maggawa ang baboy. Tapos dito pa sa kabila, meron pa doon. Mas malaki ang bahay niya dito. Yan. Dito lang sila paikot-ikot yan eh. Dito may ginawa pa isang bahay dito. Dito, ito, ito, mas malaki ito. Ito, ito. Oh, ito. Oh, yan oh. Yan oh. Michael, ito. Tignan mo. Yan. Yan oh.
Oo, ano.
Oh.
Bah. Galing talaga.
Yan.
Parang
Yan, tara.
parang hindi baboy yung isip, no? Parang ano?
Tara, hanapan natin, hanapin natin yung ano, yung baboy ramo na ano.
Parang ibon.
Dito tayo magdaan, oh. Sa gilid, sa gilid na tayo magdaan, oh. Dito, dito. Kaya niyo dito dumaan? Dito?
Pwede pures mo.
Dito kaya niyo?
Mm. Dito hindi.